Hello guys, magandang uh, magandang gabi. Ayan, shoutout sa lahat, shoutout sa mga mandirigma dito sa Macau. And nandito tayo sa isang park dito sa Macau. Ayan, ang ganda ng park dito. Ayan, shoutout sa mga mandirigma dito sa Macau. Ayan, shoutout sa lahat. Ayan, sa mga mga dito sa Macau, no, andito yung mga andito yung pamilya, may mga bata. Pwede niyo punta tong lugar na to, napakaganda. Pwede maglaro yung mga bata dito, ayan oh. May sands dito. Ayan. Naglalaro sila dito. Ayan. Pagkatapos sila maglaro dito, pwede sila dito maghugas. Ayan, may gripo dyan. And may gripo din dito. Ayan, playground dito, ang ganda. Guys. Dito lang yan sa may Patani, sa Macau. Patani, Macau. Ayan. Di ba ang ganda dito sa Macau? Ayan, shoutout, shoutout sa mga mandirigma dito sa Macau and shoutout sa mga pupunta ng Macau. Ayan, uh, salamat, salamat guys sa support. And sa mga uh, gusto pumunta ng Macau, ayan, uh, punta kayo ng mga ganitong months. Uh, start ng next year sa mga hindi nakapunta ngayon, sa mga next year pa pupunta, uh, pumunta ng March. Ayan, March yung ano dito eh, March yung maraming renewal, especially sa cleaner. Ayan, March, and then mahina na yun pagdating ng April eh, kasi maraming holiday. April, yan May. Start na naman yan ng May. Ayan, August, yan, September, October, November. Ayan, hanggang November yan. Mag-stop na naman yan December. Kasi December guys is siyempre maraming holiday, walang magpa-process. Meron naman nagpa-process. Meron din mga quota, mga hiring, but hindi katulad ng mga ganong months na sinabi ko na marami talaga. Di ba? Ganon. Ganon guys, uh, marami kasi nandito na pumunta and uh, sinasabi nila na marami na daw ngayon. Marami na nag-a-apply dito, marami naghahanap. Eh, dati pa yan na marami. Hanggang ngayon marami pa rin. Diba? Bakit yung iba nakakahanap pa rin? Ayan guys, yung may susuggest ko lang, pag pupunta kayo ng Macau, dapat meron kayong lakas ng loob. And talaga handa kayo ng mga possible na mangyari sa inyo. Diba? Na hindi ka makahanap sa unang punta mo. Yan. Kung hindi ka man makahanap, Mag-exit ka ng Thailand tapos balik ka ulit. Huwag kang titigil hanggang di ka nakakahanap, diba? Kasi siyempre, pagdating mo dito, kahit sabihin natin na kaya mo, nanonood ka sa mga vlog ko, siyempre, may mga ano ko doon eh, motivation, mga motivation yung mga vlog ko eh. Sasabihin, ah, kaya ko. Pero pagdat sa ano mo lang minsan kasi, sa, nagkakaroon tayo ng lakas ng loob do, sa ano pa lang, ah, sa lecture, parang gano'n, sa lecture. Pero pag nandun na sa actual, wala na, ano ka na, tamimi, gano'n. Kaya maganda is kung hindi ka man nakahanap is mag-exit ka ng Thailand and balik ka na lang ulit after one month kasi one month ka muna mag-ano doon, one month ka muna mag-stay sa uh, Thailand bago after mo balik ka ulit ng Macau. Ganun lang. Tapos pag di ka ulit nakahanap, exit ka ulit. Ganun lang, huwag ka uwi ng Pilipinas kasi pag umuwi ng Pilipinas, laki, laki na magiging problema mo. Kasi mahirap, back to zero ka na naman and uh, mag-ano ka na naman dyan sa immigration. Magmamakaawa ka na naman, mag-isip ka na naman kung paano malulusutan sila. Diba? Yung isang beses na makalusot ka doon, enough na yun. Diba? Enough na yun. Huwag mo nang, huwag mo na ulit bumalik, huwag ka na bumalik ulit kasi sa susunod, di ka na makalusot. Nako, problema. Diba? Ganun lang, exit ka lang. Ganun naman, ganun ginagawa ng iba. Yung iba, tatlong exit bago makahanap kasi hindi natuto. Di ba? Sundin nyo lang mga sinasabi ko guys, pagdating mo dito, sipag, tiyaga at dasal. Makakahanap at makakahanap ka two to three weeks. Di ba? And magsulok ka, huwag kang makinig sa mga negative na tao. Ito yan. Pero kung hanggang salita ka lang, ah, makakahanap ako niyan. Pero pagdating mo na dito, or nandito ka na, puro ka lang salita, hindi mo naman ginagawa, bihira ka lang lumabas, bihira ka lang mag-apply, sa isang linggo, tatlong beses ka lang, maubos yung visa mo. Yung, yung two, ano, yung two months, mahigit, na wala nangyari. Diba? Planuhin mo kasi, example, linggo ngayon, siyempre wala namang bukas na agency. Example, linggo ngayon, planuhin mo na. Sabihin mo na sa Lunes talaga, mag-apply na talaga ako, straight sa isang linggo, hindi ako pagdadala ako ng C V na singkwenta. Oh. Kailangan sa isang araw may pa, may, may drop ko to lahat. Ganun. May mga diskarte ako guys dyan sa na, naka-upload dito sa YouTube ko. Mga diskarte paano sa mga Dropbox kasi may meron sa may mga bayad, may mga bayad kasi yung iba dito na may agency. And uh, lahat ng mga gusto nyo malaman about Macau guys, andyan na sa, andito na sa YouTube ko. I-check nyo yung playlist ko guys. Doon mo makikita yung mga ano, yung yung gusto nyo malaman about Macau, kung saan makamura, saan paano maghanap ng bahay. Nandito, dyan, nandito na lahat yan. Para sa inyo yan guys. Diba? And si Kuya Security oh, Pilipino. Ganyan lang yan, nakaupo. Tingin-tingin lang sa mga bata dito.
Yung mga bata lang tinitingnan niya. Oh, wala naman. Wala namang baril dito security. Diba? twelve hours, walang, nakaupo lang, wala silang baril. Hindi naman nag-ano yan. Check-check lang yan dito. Tsaka wala naman dito masamang tao eh. Hindi mo problema yan na baka may mang-hold up dito, baka may magnakaw, wala. Nako, pag nagnakaw ka dito sa Macau, nagnakaw ka ngayong oras, dapat makalis, makalabas ka na ng Macau. Once kasi na maka-, may report na yan, automatic yan, re-reviewin yan ng mga C C T V dito na nakakonect. Wala na, hindi, wag, huli ka na. May kakatok na sa bahay mo. Example ngayon, nagnakaw ka bukas, may kakatok na sa'yo. Di ba? Kaya, huwag ka nang gagawa ng ikakapahamak mo. Kasi hindi ka magtatagumpay dito. Yung example, magnanakaw ka sa Pilipinas, tapos pupunta ka dito, magnanakaw ka rin. Nako, pinapahamak mo lang sarili mo. Huwag ka na pumunta dito. Diyan ka na lang. Kasi sa Pilipinas, makakalusot ka pa. Pero dito, siguro dito ka na mag-ano eh. Dito ka na ma-, mafi-finish. Finish ka na dito sa Macau. Kaya tigil mo yung kalokohan mo. Di ba? Yun lang. Ganun lang guys yung gawin nyo. And, uh, tibayan yung loob nyo. Kung gusto nyo mag, yung dami kasi magta-transfer din dito. Gusto mag ano, gusto mag, mag cross country. From Hong Kong, Middle East, Taiwan or Thailand. Panoorin yung mga vlog ko guys. And, uh, yun lang. Kaya nyo yan. Dito pa rin ako. Di ba ang ganda dito guys.
Huwag mo nang asarin, Kuya Bray.
Ayan, maganda dito guys sa park kung gusto mong relax. Oo, may mga security din dito. Cleaner. Ayan, may cleaner sa C R. Dito may cleaner yan. Diba? Marami, marami option dito sa Macau na pwede mo applyan. Sa mga restaurant. Hindi, wag ka lang sa mga agency mag-focus. Pag nandito ka, mag-apply ka dito sa Macau. Huwag ka sa mga agency, magpasa-pasa ka sa mga restaurant, sa mga company dito. Yun yung maganda. Pag mga ganyan yung, ganyan yung style mo, mabilis ka makahanap. Kung hindi ka man ma-, ma-select sa agency, at least sa mga restaurant, sa mga direct company, ma-, may mga option ka, marami kang option. Huwag kang mamili dito guys pag nandito ka. Huwag kang mamili ng trabaho, kung anong mauna, unang tumawag. Galingan mo sa interview guys. Kung anong, kung anong tinawag, damihan mo experience sa C V mo. Kung anong sa interview, kung anong trabaho yung uh, kumuha sa example cleaner, na interview nga for cleaner. Sa cleaner ka mag-focus, kumuha ka ng mga idea sa YouTube. Kumuha ka sa anong bang ginagawa ng mga ano, ginagawa ng mga cleaner, ano bang gamit. Yun lang naman ang possible na tanong eh, pag cleaner eh. Sa restaurant naman, kung dishwasher ka, oh, siguro tatanungin ka lang naman yan kung ilang years ka lang sa ano, dishwasher. Yun lang naman, anong hinugasan mo. Hindi ka naman pwede tanungin anong ginagamit sa paghugas. <laughs> Eh sabihin mo, normal lang, yung hand wash lang. Ganun, gamit ng kamay, walang machine. O, di ba? Mas maganda yung walang machine. O, di ba? Sabihin mo sa Pilipinas, walang machine, mano-mano, o ganun. Used by hand, no machine. O, di ba? Ganun lang. Ganun gawin nyo. O, di ba? Masipag ka, possible talaga. Oo. Possible, possible yun. Tiwala ka lang sa sarili mo and uh, lakasan mo yung loob mo. Lakas loob lang. Oo. Sabihin mo sa sarili mo, kaya ko. Kaya ko makahanap trabaho within two to three weeks, may trabaho na ako. Ganon. Tapos apply mo sa sarili mo. Huwag mo i-apply lang sa bibig mo ah. Dapat uh, sa sarili mo, kumilos ka. Kasi kung hindi ka kikilos, kailan pa? Pag paubos sa visa mo, kumilos ka habang yung visa mo is mainit-init pa. Hindi yung kikilos ka, ubos na, taranta ka na. Nako, kalukuhan yung ginagawa mo. And, yun lang. Yun lang guys, gawin nyo. Ayan yung mga cleaner dito sa Macau guys, mga cleaner. Ganun lang, punas-punas lang yun sa mga, ayan, mga ganyan lang. Yun lang sila oh. Mga cleaner. Ayan, mag-exercise dito. And yun lang guys. And uh, sana may natutunan kayo sa vlog na to. And uh, check yung playlist ko guys for more info about Macau. Thank you so much guys sa support and always pray. Yan, huwag natin kalimutan magdasal. The, the, pinaka-importante sa lahat yan. I love you all guys. Thank you so much.